Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 421 hanggang 425. Kabanata 421. Nakita ni Manager Zeng ng Champs L Spa ang eksenang ito na ganap na natigilan. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari, at ang mga security guard ay hindi nangahas na kumilos. Sumigaw pa nga si Liu Ming na parang baboy, "Tiyo, tumigil ka na sa pananakit sa akin. Anong nangyayari?" Tinapakan ni Orville ang mukha ni Liu Ming gamit ang kanyang paa, at malamig na sinabi, "Liu Ming, madalas akong tumatawag. Ikaw ay isang malaking pamangkin at bigyan ka ng mukha, hindi ba? Ganito ka sa labas?" Sabi ni Liu Ming na may pag-aalala, "Tito, paano kita ginalit? Kung sasabihin mo sa akin, babaguhin ko ito." Habang sinisipa siya, nagmura si Orville, "Si Mr. Wade ay mabait sa akin bilang isang bagong magulang. Maglakas loob ka na maging walang galang kay Mr. Wade. Ikaw na mismo ang magsasabi, hinahanap mo ba si kamatayan?" Noon lang napagtanto ni Liu Ming na nagalit siya sa isang taong hindi dapat nagalit, at nagmamadaling umiyak at nagmakaawa. "Tito, nagkamali ako. Inaamin ko ang aking pagkakamali kay Mr. Wade. Hihingi ako ng tawad sa kanya. Kasalanan ko. Sisihin mo ako. Handa akong bumawi para sa kanyang pagkawala." Sinulyapan ni Orville ang kanyang Maserati sports car at nginitian. "You kids are not yourself kapag nagmamaneho ka ng bagong kotse. Hindi ba? Hali kayo, basagin niyo ang kotse niya. Ito ay isang gulo, gusto ko itong pakinggan ngayon." Rang. Ang pagmamaneho ng isang sirang Maserati at ang pagmamaneho sa iyo sa langit, kahit sino ay nangangahas para masaktan. Okay, agad na pinulot ng malakas na lalaking nakaitim sa likod ang mga club at binasag ang Maserati. Ang babaeng plastik na mukha na nakaupo sa loob ng Maserati ay napasigaw sa takot, binuksan ang pinto at lumabas ng may takot. Sa pagtingin sa kanyang hitsura, alam ni Orville na hindi siya isang mabuting ibon, at kaagad sinabi sa kanyang mga tauhan, "Hali kayo, dalhin dito ang may plastik na mukha para lumuhod." Dahil dito, agad na kinuha ang plastik na mukha at iniluhod sa lupa gamit ang isang tilamsik.
Nainis siya at sinabing, "Anong ginagawa mo? Sinasabi ko sa'yo. Mayroon akong milyon-milyong tagahanga sa YouTube. Iniinis mo ako, ilalantad kita, pupunta ka sa nanay mo." Diretso siyang sinampal ni Orville, inilagay ang prosthetic na ilong sa ilalim ng kamay, at itinuro siya at sinumpa. Ang isang maliit na basura na sikat sa internet ay naglakas loob na sumigaw dito. "Hindi mo ako kilala? Sino ang nakakakilala sa iyo? Lumang bagay." Ungol ng isang plastik na mukha, nagngangalit ang mga ngipin. Si Liu Ming sa tabi niya ay natakot at sinampal ang kanyang mukha. Nagmura, "Nababaliw ka na ba? Ito ay ang Master Orville, mahusay na Master Orville." Ang naka-facelift na mukha ay bumalik sa kotse ngayon, at tinatangkilik ang kotse upang kumuha ng selfie sa manibela ng Maserati. Hindi ko alam na ang lalaking ito ay si Mr. Orville. Kailan lang ay narinig niya ito. Siya ay natakot at nanginginig at sinabi, "Dakilang Panginoon, sorry, kung alam kong ikaw yon at pinatay mo ako, hindi ako maglalakas loob na saktan ka." Malamig na sinabi ni Orville, "Patayin ang iyong telepono." Ang plastik na mukha ay hindi alam kung ano ang kanyang gagawin, ngunit hindi siya nangahas na suwayin siya. Pagkatapos ng lahat, ito ang hari ng Ores Hill sa ilalim ng mundo. Ang makakagawa niya lamang ay sumunod. Kinuha ni Orville ang kanyang mobile phone, binuksan ang YouTube, at direktang nag-click para mag-shoot. Tinapak-tapik ang mukha ng kabilang partido na may baluktot na ilong. At malakas na sinabi, "Halika, sabihin mo sa camera na ikaw ay isang mabahong frame, mula sa ikalawang henerasyon ng Kung Fu, ng 10 beses." Nang makitang babarili na siya ni Orville sa mukha ng facelift, nagmadali siya nagmakaawa, "Hindi pwede, Mr. Orville, marami akong tagahanga. Kung makita nila ako, ano ang dapat kong gawin? Huwag mong sabihin sa akin yan." Tumango si Orville at nagsabi, "Atali mo siya at kunin, at ipadala sa aking KTV bilang isang ginang sa loob ng 3 taon. Kung maglakas loob siyang tumakbo, papatayin mo siya." Okay. Nagmamadaling sumulong ang mga nakababatang kapatid. Natakot ang mukha at nagmamadaling umiiyak at nagmamakaawa. "Panginoon, sabi ko, sabi ko hindi, tama na." Itinutok ni Orville ang kamera sa kanya at malamig na sumigaw, "Say it." Ang plastik na mukha ay umiiyak habang nagsasalita. "I am the second generation of Kung Fu's stinky frame." Matapos magsalita ng 10 sunod-sunod na beses, huminto si Orville sa pagre-record at direktang ipinadala ito sa kanyang YouTube. Pagkatapos ay ibinagsak niya ang telepono sa lupa at pinagpira-piraso. Kabanata 422 Ngayon, gusto niya itong tanggalin ngunit hindi niya ito matanggal. Sa pandinig, walang katapusan ang ingay ng mga nagwawasak na sasakyan, at ang bagong-bagong Maserati ay mabilis na nabasag sa isang tumpok ng scrap iron. Nanginginig si Liu Ming, kahit gaano pa siya katanga, malamang na sinipa niya ang isang platong bakal sa pagkakataong ito, at niyakap niya ang binti ni Orville at humingi ng awa. Mali ako, Tio, please spare me once. Alam kong mali ito. Mali ang nanay mo. Sinipa ni Mr. Orville si Liu Ming sa dibdib, lumingon upang tumingin kay Charlie, at humingi ng mga tagubilin. Mr. Wade, ano sa tingin mo? Malamig na sinulyapan ni Charlie si Liu Ming at ngumiti. Napaka-interesante ng batang ito. Gusto niya aknong sumpain at nagsaboy ng dumi na may laman ang bibig. By the way, 2 days ago, narinig mo yon, may nag-spray din ng dumi na puno ang bibig. At tuluyang hinila sa inidoro. Dinilaan ang urinal. Alam mo ba ito? Siyempre alam ni Orville. Noong panahong nasa Brilliant Club, dinala ni Robert Way ng pamilyang Way ang isang babae at nasaktan si Mr. Wade. Siya ay pinilit ni Boyo, ang punong kasambahay ng pamilya Song, upang dilaan ang 8 urinal. Maagang kumalat ang bagay na ito sa Ores Hill. Maraming nag-usap pagkatapos ng hapunan. Gayunpaman, hindi nangahas si Boyo na ilantad ang pagkakakilanlan ni Charlie sa labas ng mundo. Kaya walang sinuman sa labas ang may alam na si Robert Way at ang kanyang kasama ay pinarusahan ng labis dahil nasaktan ng ilang malalaking tao. 2 araw na ang nakalipas, pinagtawanan ni Liu Ming si Robert Way dahil sa kahihiyan at pagiging ganoon ka miserable. Sinabi rin niya na kung siya ay kaawa-awa, lalabanan niya ng husto. Sa hindi inaasahan, biglang sinabi ni Charlie ang mga ganoong salita sa oras na ito, at ang kanyang kaluluwa ay natakot. Ayaw niyang sundan ang yapak ni Robert Way na dinilaan ang urinal ng mga lalaki sa banyo, kaya nagmamadali siyang nakiusap, Mr. Wade, hindi ko alam. Patawarin mo ako sa pagkakataong ito, nakita mo na, basag din ang sasakyan ko, at hingal na hingal ako, patawarin mo ako, kahit isang beses lang. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, gusto mo akong tawaging mahirap kanina, sa tingin ko ay tila interesado ka sa salitang mahirap na tao. Hindi, hindi, si Liu Ming ay nagmamadaling umiling at iwinagayway ang kanyang kamay, at nagpaliwanag sa naguguluhan na paraan. Ako ay isang dukha, ako ay isang mahirap na tao, Mr. Wade. Tumango si Charlie at sinabing, okay, since alam mong mahirap ka, then I suggest na iukit mo itong dalawang karakter sa noo mo para malaman ng lahat, di ba?
Napayuko si Liu Ming sa kanyang ulo sa takot, at umiyak, "Mr. Wade, patawarin mo ako sa pagkakataong ito, handa akong bayaran ka ng 5 milyon. O hindi, babayaran kita ng 10 milyon. Umiling si Charlie, "Ako ay isang mahirap na tao, kaya hindi ako interesado sa iyong pera, tsaka kanina lang, tinakot mo ang asawa ko, sa tingin mo ba mawalan ka lang ng pera?" Pagkatapos magsalita, tinanong niya si Orville, "Mr. Orville, may kutsilyo ka ba?" Nagmamadaling kumindat si Orville sa kanyang tauhan. Agad namang iniabot ng kanyang mga tauhan ang isang matalim na nakatiklop na punyal. Magalang na inabot ni Orville ang punyal kay Charlie at sinabing, "Mr. Wade, please." Kinandilatan siya ni Charlie at tinanong siya, "Sa tingin mo ba ito ay kapaki-pakinabang, para magsulat ako ng inskripsyon ng mag-isa?" Noon lang napagtanto ni Mr. Orville kung gaano kalaki ang pagkakamaling nagawa niya. Oo, isang Liu Ming, paano siya magiging karapat-dapat na hayaan si Mr. Wade na personal na mag-ukit sa kanyang noo? Kaya dali-dali niyang sinabi, "Mr. Wade, gagawin ko, ako na ang gagawa." Tumango si Charlie at sinabing, "Kaunting lalim ang pag-ukit, natatakot ako na kung ang ukit ay mababaw, hindi siya magkakaroon ng mahabang memorya sa hinaharap. Kabanata 423. Nang marinig ni Orville ang mga tagubili ni Charlie, ang kanyang ekspresyon ay natigilan. Kaagad niyang dinampot ang punyal, at sinabi sa kanyang mga tagasunod, "Hali kayo, hawakan ang kanyang ulo." Si Liu Ming ay natakot, nahihirapan ng husto, napakamot ng ulo, ayaw niyang hayaang iukit ng mga tao ang salitang mahirap na nakabitin sa kanyang noo. Ang dalawang salitang ito ay araw-araw niyang sinasabi kapag nakikipag-usap sa ibang tao. Sa nakalipas na ilang taon, kumita ng kaunti ang pamilya ni Liu Ming, at naging ganito ang kanyang buhay, lalo pang nagpapalusog, kaya't ang kanyang buong katauhan ay naging higit na kalugod-lugod. Kapag siya ay lumabas at nakakita ng mga namumulot ng basura, tatawagin niya silang dukha. Kapag nagpunta siya sa kalye at nakitang hindi kasing ganda ng kotse ng isang tao, gagawin niya ay tawagin silang mahirap. Noong nakaraan, isang estudyante sa high school na nakasuot ng meters banui ang hindi sinasadyang nagpahid ng gatas na tsaa sa kanyang jacket. Direkta niyang tinalo ang kabilang partido sa isang concussion. Kapag dumating ang mga magulang ng partido, pinagalitan din niya ang mga ito. Isang mahirap na pamilyang nakabitin. Nagtitinda ang buong pamilya mo ay walang halaga para sa akin. Pagkatapos magsalita, umalis siya nang hindi nagbabayad ng pera para sa mga gastusin sa pagpapagamot.
Kagabi, lumabas siya para kumain at nakakita siya ng traffic sa kalsada. Siya ang nagmaneho sa kanyang Maserati, retrogradely sa bangkita. Pilitin ang siklista upang dalhin ang kotse sa gilid ng daan upang bigyan siya ng daan. Bilang resulta, bahagyang mas mabagal ang pagkilos ng isang matandang guro. Sa isa punto, nang bumaba siya sa kotse, sinipa niya ang old master sa berdeng sinturon sa gilid ng kalsada, at dumura sa mukha ng kalaban, at sinumpa, "Bastard stupid, maglakas loob na humarang sa aking daan. This time, sinipa lang kita, sa susunod papatayin na kita." After that, nag-drive na lang siya palayo, kahit ngayon lang, wala siyang kalidad, ninakaw ang parking space ng iba, at nauwi sa pagkuskos ng sasakyan. Sa halip, pinuna niya sina Elsa at Charlie dahil sa pagiging mahirap ng magsalita siya. Ang antas ng pagmamataas ay maliwanag. Kung nakaukit sa kanyang noo ang salitang, "Poor Hang," it is really the best na parusa para sa kanyang buhay, sa kanyang pagkatao, at sa kanyang mga aksyon. Nang makita ang batang ito na nagpupumilit at tumangging iukit ang mga salita, agad na nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagmura. Kung matapat kang makikipagtulungan, iukit ko ang dalawang karakter sa noo mo, pero kung aawayin mo ako dito, sorry, hindi ko lang gagawing iukit sa iyong noo ang salitang, kawawang Hang. Ngunit iuukit ko rin ang salita sa iyong mga pisngi, sa kaliwa at kanang bahagi. Pagkatapos magsalita, natarante si Orville, at sinabing, "Tama, huwag mo lang isipin yon. Masyadong malaki ang kinikita ng tatay mo sa nakalipas na 2 taon, at ikaw ay lumutang, pagkatapos ay hahayaang maaresto ang iyong ama." Nakaukit ang apat na karakter sa mukha niya. Pagkatapos sabihin sa kanya na ang lahat ng ito ay salamat sa iyo, talagang natakot si Liu Ming. Bagamat mayroon siyang kaunting pera, imposibleng talagang labanan si Orville. Ang kapatid na nasa ilalim ng mundo na si Mr. Orville, ay maaaring i-chop ang kanyang pamilya gamit ang isang kutsilyo. Bukod dito, sa itaas ni Orville, mayroon ding pamilyang Song. Sino ang hindi nakakaalam na si Orville ay isang aso ng pamilya Song sa kalsada? Gayunpaman, kahit na siya ay isang aso lamang sa pamilya ng Song, tiyak na hindi siya ang isang bagay na kayang-kaya ng iba. Kung talagang inukit niya ang salitang, "Poor Hang," sa kanyang mukha, paano niya makikita ang mga tao kinabukasan? Kung talagang inukit niya ang mga salitang, "kawawang ama," sa mukha ng kanyang ama, paano na ang kanyang ama na makita ang mga tao sa hinaharap? Pagdating ng panahon, magagalit si tatay at huhubaran siya ng buhay. Kaya napaiyak na lang siya habang nagmamakaawa, "Tito, maawa ka, kaya mo bang gawing maliit na litra?
Bastardo, direktang sinampal ni Orville ang kanyang mukha, at nagmura. Dare to bargain with me. Luhaan si Liu Ming at labis na natatakot na makaramdam ng mali sa kanyang puso, ngunit siya ay walang lakas ng loob na magsabi ng anuman kay Mr. Orville. Hiniling ni Orville sa mga tao na mahigpit na hawakan ang kanyang ulo, naghahanda na gumamit ng punyal sa pag-ukit ng mahinang karakter dito. Kinuha ni Charlie ang phone niya at binuksan ang video recording. Bagamat nakiusap si Liu Ming sa kanya na mag-ukit ng medyo maliit, paano siya mangangahas na magpabaya kay Charlie? Kabanata 424. Kaya pumunta bilang malaki at malalim hanggat maaari. Ang salitang ito ay sumasakop sa kalahati ng noo. Bukod dito, si Mr. Orville, isang lumang bagay, ay masyadong pangit na manunulat. Ang kanyang mahinang karakter ay hindi kasing husay ng isang mag-aaral sa elementarya. Bumalik si Mr. Orville para maghanap ng supplement para sa sarili niya. Pagtingin kay Mr. Wade, hindi ako sanay magsulat gamit ang kutsilyo. Ang pangit ng sulat ko. Ngumiti si Charlie at nagtanong, magsabi ka ng totoo, ilang taon ka nang nagbasa? Natawa si Orville at sinabing, ilang taon na akong nag-aaral, nagtapos ako sa elementarya pa rin, ngunit totoo na hindi ako nag-aral ng mabuti sa 6 na taon sa elementarya. Tumango si Charlie at sinabing, sige, kung iniukit mo siya ng husto, mas mura ito sa kanya. Nang marinig ito ni Liu Ming, napaiyak siya. Ang sakit sa noo ay hindi na mahalaga. Ang mahalaga, ang ibig sabihin ba ay pumangit siya? Tiningnan ni Mr. Orville ang dagwang noo ng kabilang partido. Naglabas ng isang kulubot na tumpok ng pelikurang papel mula sa kanyang bulsa. Sinipsip ang tubig na sumisipsip ng dugo, at sinabing, halika sa tabi ngayon. Kaagad pagkatapos, nagsimulang mag-ukit ng isa pang karakter si Mr. Orville. Inukit din niya itong karakter na ito na napakalaki. One on each side is really eye-catching. Pagkatapos ng ukit, tumingin siya sa paligid para sa kanyang sarili, tumango bilang kasiyahan, at pagkatapos nagtanong kay Charlie, Mr. Wade, sa tingin mo okay lang ang craft ko? Itinigil ni Charlie ang pag-record ng video, tumango, at sinabing, mukhang maganda. Ngumiti lang si Orville at nagtanong, Mr. Wade, paano haharapin itong plastic na mukha? Mahinahong sinabi ni Charlie, magmamasid ka sa 2 taong ito mula ngayon. Kung si Liu Ming ay nangahas na tanggalin ang kanyang mga galos at magpahaba ng buhok para matakpan ang kanyang noo, siya ay patayin ng direkta sa tabi ko, at kung mayroon siyang plastic na mukha kung maglakas loob siyang pumunta. Ayusin ang baluktot niyang ilong para pumangit ang buong mukha niya, at saka, kung maglakas loob pa rin siyang maglaro ng YouTube, baliin mo ang paa niya.
Biglang nagulantang ang katawan ng dalawang nakaluhod sa lupa. Nang iniisip ni Liu Ming na pagka-uwi, magmamadali siyang maghanap ng plastic surgery na ospital upang alisin ang mga peklat, at pagkatapos ay palaguin ang kanyang buhok ng kaunti, para matakpan ng kanyang buhok ang kanyang noo. Ito ay dapat magkaroon ng kaunting epekto. Ngunit ang ibig sabihin ni Charlie ay hayaan ang lahat ng mga tao na makita kung ano ang nasa kanyang noo na may dalawang malalaking karakter sa hinaharap. At ang plastic na mukha ay nag-iisip tungkol dito, at kapag siya ay nakauwi, siya ay mabilis na maghahanap ng isang mobile phone upang mag-login sa YouTube. Tanggalin ang video na ipinadala ni Orville ngayon, at pagkatapos ay pumunta sa Plastic Surgery Hospital upang maibalik ang kanyang ilong. Ngunit direkta at malinaw na pinagbabawalan siya ni Charlie na ayusin ang kanyang ilong, at tumanggi pa itong hayaan na gumamit siya ng YouTube. Paano siya magiging isang internet celebrity sa hinaharap? Paano siya magsinungaling sa mga kawawang fans? Paano i-hook up ang mayamang ikalawang henerasyon? Umiyak silang dalawa at humingi ng awa. Umaasang mabubuksan ni Charlie ang kanilang kinabukasan at hindi para patayin silang lahat. Si Charlie ay ganap na hindi natinag. Sinabi niya kay Orville, "Naaalala mo ang sinabi ko sa'yo, kung may problema, ikaw lang ang tatanungin ko." Agad na tumayo si Orville at seryosong nagsabi, "Mr. Wade, huwag kang mag-alala, babantayan ko ang dalawang bastardo na ito sa hinaharap." Pagkatapos nito, nagngangalit siya at tumingin sa kanilang dalawa. At malamig na sinabi, "Kayong dalawa, tandaan niyo ang sinasabi ni Mr. Wade, magre-report ka sa akin bawat isang linggo simula ngayon. Hayaan akong mag-check ng personal. At kapag ginawa mo ang bawal, kahit saan ka magtago ay hahanapin kita." Sa oras na yon, ang kabuuan sa Oris Hill, at kahit ang buong taga ng Guang ay hahabulin ka. Kung makatakas ka at pupunta sa probinsya, ipapadala ko ang kapatid ko sa buong probinsya para tugisin ka. Kabanata 425. Sa sandaling ito, si Liu Ming at ang plastik na mukha na babae ay lubos na desperado para sa kanilang buhay sa hinaharap. Nang makitang mas gumaan ang parusa sa kanila, sinabi ni Charlie kay Orville, "Tinitingnan mo ang sakit ng ulo ang 2 taong ito, kaya aalis na ako." Tumango si Mr. Orville, sinipa si Liu Ming, at nagmura, "Hindi ka ba nagmamadali?" Bumangon si Liu Ming, hindi pinansin ang dumi sa kanyang katawan, at nagmamadaling naghanda para tumakas kasama ang plastik na mukha.
Binigyan siya ni Mr. Orville ng isang marahas na sipa. Sinipa siya hanggang sa maabot. Nahulog ang isang aso na nakanganga. At saka sumigaw, makinig kayong dalawa. Pagkatapos ng isang linggo, pumunta sa aking classic mansion para mag-report sa akin. Let me check. Kung hindi ka sasama, maghintay ka lang na ma-hack to death. Panginoon, huwag kang mag-alala, naintindihan namin. Ang dalawa ay nagmamadaling sumang-ayon, at pagkatapos ay nagpatuloy sila sa pagtakas sa takot. At sila ay mabilis na tumakas ng walang bakas. Lumapit si Mr. Orville sa gilid ni Charlie na may mabagsik na mukha at patagang nagtanong, Mr. Wade, ikaw ba ay nasiyahan? Lumingon si Charlie kay Claire at Elsa, nang makitang may kakaiba silang ekspresyon, siya ay nagtanong, Honey, Elsa, nasisiyahan ba kayo? Noon lang malabong sinabi ni Claire, Charlie, hindi ba medyo malupit na tratuhin silang dalawa ng ganon? Nagmamadaling sinabi ni Orville, Mrs. Wade, wala kang alam, itong Liu Ming ay isang brutal na bastard, gustong-gusto niyang e-bully ang mahihirap sa lahat ng oras. Hindi ko alam kung gaano karaming mga mahihirap ang binubuli niya. Ang pinaka nakakainis ay itong apo noong nakaraang taon, sa taglamig, umiinom ng marami at sa kasamaang palad, ay nakakita ng isang palaboy na walang tirahan na dumiretso at pinatay siya. Naubos talaga ang mga masasamang bagay na ginawa niya. Bulalas ni Claire, grabe ba talaga ang taong ito? Tumango si Orville at sinabing, ang taong ito ang pinakagustong mang-aapi ng mahihirap, mas mahirap ay mas lalo siyang mang-aapi hanggang mamatay. Si Elsa sa gilid ay nagsabi, kung gayon, ito ay talagang nararapat sa kanya. Anong klaseng kakayahan na mangbuli sa mahihirap? Anong bastard? Nagmamadaling sinabi ni Orville, Miss Elsa, tama ka, para sa isang taong tulad nito, si Mr. Wade ay ginagawa ito para sa langit. Walang pakialam na sinabi ni Charlie, okay, huwag kang magtagal dito, dapat busy ka, kami ng asawa ko ay pupunta sa hot spring. Nagmamadaling itinuro ni Orville ang hot spring hotel manager na gulat na gulat, at nagtanong, Mr. Wade, ano ang dapat kong gawin sa taong ito? Hindi ba pwedeng hayaan na lang siya? Gusto mo bang mag-ukit din ako sa kanya? Bahagyang sinabi ni Charlie, isang dog leg, hayaan siyang umalis kaagad sa kanyang trabaho, alisin siya sa Ores Hill, at huwag siyang hayaang magpakita sa Ores Hill sa hinaharap, kung hindi, hayaan ng mga kapatid ang daan na makita ng isang beses.
Walang lakas ng loob na magsalita ang manager na si Zeng. Nang marinig ito, nagmamadali siyang tumawag. "Orville, huwag kang magulo, sa aming Champs Ellis Spa Hotel, ang ari-arian ng Shangri-La. Ang Shangri-La ay pinamunuan ni Isaac. Dapat mong malaman, kung aalisin mo ako, hindi ka pakakawala ni Mr. Isaac." Iniisip ni Manager Zeng na si Orville ay kahanga-hanga, at ang pamilyang Song ay nasa likuran niya, ngunit sa kanyang likod ay magaling din na si Manager Isaac. Siya ang tagapagsalita ng pamilya Wade, at ang Wade family is much better than the Song family. Ngumiti si Mr. Orville at sinabing, "Okay, maaari mong tawagan si Mr. Isaac para makita kung kaya kanyang protektahan. Tawagan mo siya." Nakahinga ng maluwag si Manager Zeng. Kinuha ang telepono, at tinawagan si Isaac. Maya-maya pa'y konektado na ang tawag. Nagmamadaling sinabi ni Manager Zeng, "Mr. Isaac, nanggugulo si Orville dito." Inukit niya ang mga salitang, "kawawang hang," sa noo ni Liu Ming gamit ang isang kutsilyo at pinalo ang kasintahan ni Liu Ming kaya nabaluktot ang ilong nito. "Gusto niya akong paalisin sa Ores Hill at gusto niya akong harangan. Kailangan mong akong iligtas." Tak ang tanong ni Isaac. "What's the matter? Ibigay mo kay Mr. Orville ang telepono at kakausapin ko siya."